What's up mga master, big was usab kami kuman. Ana mo iban si Master Ronnie ug si Master Pedro, import from Hamuyawon. Yo Master Pedro. Yay! <laughs> Master Ronnie. Yo, what's up?
Hey! Hello mga kamaster.
May sit up na si Master Ronnie. Yan oh. Parang nine feet yung haba niyan. Puta. Grabe mga master oh, ayan oh. Woo! Tsaka si Master Pedro meron din KastKing, pareha sila ni Master Ronnie. Ayun mga master, wag na nating patagalin pa, bigwas na.
Kilo ng paon.
Labi-labi ko rin yung tungod. Sila yung okay. Yay! Mga kilid-kilid. Chey! Matanggal man.
Sa umay master. Master. Pig.
<laughs> Dagko eh.
Master ba? Ilaja ka master.
Dili.
Ya lagi. Ano sangit? Ay lagi pukot.
Okay, fish on. Mga tanggal ka master, hindi uno ini na mga isda dire. Okay. Fish on na talaga mga master. Kuha na talaga. Mga samok mga langog dire.
Oh. Ay duha ra ba?
Mga master. Hirap bitawan kasi baka lumipad kung saan pa mapunta. Mga master, po. Hindi tayo nakapag-video ng pangapat natin. Ulit. Kana ako diri, na part.
Dirata dira kami. Gaot na do.
Hala.
Buhat na ang gano'n master.
Bigat-bigat mga master.
Ha?
Hala. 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 Ay, good size mga master.
Hmm?
Hala, kadako ron.
Ha?
Kadako. Apa sa mga kilid-kilid usahay. Adto doon na saya sa kilid. Kibali lang lang ora, balang lang ora.
Wait, kaya pa? Kalisod naman ka kasi pambot. Ah,
Okay. Fish on mga master.
Ah, master?
Fish on.
Master, wala.
Hala, duha ka buok master. Hala, dalawa. Double hook up mga master. Master, pakita master. Hala mga master, dalawa. Palit tayo mga master kasi sumabit. Guwapo sa kay silver. Amo na lamang na nangatagbaw. Uh-huh. Uh-huh. Hala, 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 hala. Hala!
Man, bugto. Master?
Tunggol.
Baik.
Mhm.
Ito, bayo. Hmm.
Utngan ta kagasod ko na ikotob. Soft bait mga master. Okay, okay. Hala, nagunit yung mulor. Hala. Nagunit yung mulor dro. <clears throat> Kabira pa ito panghait pagbantay. <laughs> Tapak na ito. Salamater. Ah, di naman siguro. Sab. <clears throat> Di na matanggal dro. Aber ko magubayin ng guma. Kaya rami ako dili binutang sa bulsa. <clears throat> Naman?
Gusto na gamay na sarili natin anak uh, version one.
<clears throat> Sundan mga nilaw. Adugo. Ay. Abi kahamok gayon. Sa tungod. Diyan ako manlanat. Pa-unload ani drop, pa-unload.
Ito ba yung nagla na to?
Ay malakas mga master. Dah.
Huwag mong isabit.
Ano ba yan? Sana all.
Ay, grabe ang lakas mga master. Ay.
Ilag.
Sirit-sirit ka kayo na, grabe kalami. <laughs> Na. Mhm.
Ay! Ba yun?
Na.
Sila yung.
Ay!
Sabi ko na ko sila yung.
Tagko gani. Grabe gani kadagko.
Sa upon.
Tanggal master, unhook. Unhook. Kaya kamok. Grabe kamok. Ini kita dila kanana paon.
Ha?
Ini kita dila kanana paon. Mas, dara na master. Ah. Bahala na magkalang sa mga master.
Oo, ba?
Marami pa mga master.
Hmm, mamam.
Ay!
Usahay nagadugo ako.
Natanggal ra master. <laughs> Uy! Daming unhook.
Di ba ko diri, master?
Sabag. Yelo na kuan.
Ha?
Yelo na silupin naka-zip tie. Pinaaw inin ziplock.
Yung Tagalog, ano ba yan?
Nah. The reel of the scream. Oh, the scream of the reel.
Hala, master, kadako. Hala. Kadako.
Pit, tabangin, pit.
Di. Dako. Eh, master. Kaya kadako, master.
Master, ano nga yan?
Master, oh.
Daw sa ilayom ra ko.
Ini nga yan?
Yelo ang silupin. Hala, baliw ka na, bro. Tara, bro. Grabe. Laki mga master. Di, uy, ningipon.
Kaya hasang lamang masamad ka.
May sakit in. Sakit in, mak, sakit.
Di man. Hasang ang lahait doon. Hindi.
Yun mga master. Kuha tayo ng jumbo.
Ini, master? Di mo ka.
Duha, duha, tagay si Pedro.
Ini?
Dili, yiloan ni Jagadod kuan.
Kampot.
Silupin, silupin. Tagay si Pedro duha. Hala pala ka na, bro.
Ini, ini kami ini.
Di na kayo. Good size. Bantog ra kay bagan magsirit-sirit ka dun si. Dito na tungod, pwede na dun. Para kasinggit ani mo reel ba? Yawa forty L B ra ba daw?
Bugto yun ng gagmay.
Na, bisan kung lima pa dun kabuk magkuyong babit jawa.
Tawan raw.
Katawan. Mhm. Ha, bro. Bising kapilo man ton.
Yawa yan ay ko.
Ala, good size mga master. Grabe kung humatak. Eh, ate katanggal, ate katanggal, ate katanggal. Hoy, hoy, hoy. Ah, gamay ka ka nagunito.
Kami ako lang sa ija. Ha?
Bitaw.
Masa dili lamang kita manghilabot diri, way problema ton. Nag-vlog kita. Dago palagi pagawa ng Uncle Brendo o ni Uncle Dindo lang sana. Mataha mata dito. <laughs> Diyan ko na nagbantay di. Lah. Lah. Baka masira yung reel natin mga master. Pinapaiyak na mga isdang to.
Peace mga dad.
Hmm?
Wala man gapon.
Apas?
Yaw mga pa iba no.
Patay ako ni mama na kumanghod.
Grabe gagana sa sunset. Bagan.
Blue
Ay!
Uy!
Jawa, master, grabe man na doon.
Ah, oo na ba mga master?
Paldo.
Yun oh, paldo mga master, paldo.
Tiba-tiba man ka dyan. Di gago magadag ko.
May isa tayong good size na good size talaga mga master. Saka meron din dito isa.
Ay, la, sas.
Yun oh.
Magadag ko.
Yo mga master, salamat sa mga viewers ko diha. Uh, sa kada post na to. Uh, umabot na ng ano mga master, ng one K views. Tsaka salamat sa mga followers ko dyan, tsaka sa mga parating pa na followers mga master. Tsaka sa parating nag-share ng tawag dun, ng video ko mga master. Maraming salamat mga master. Tsaka sa ano, may-ari pala ng bangka mga master, si Uncle Pops Pasilius Junior Uncle Pops, maraming salamat. Tsaka manghihiram pa kami ulit <laughs> sa susunod. Yun lang mga master. You know, Paldo, peace on always mga master.